Oh, barado na naman mga tol. Woo! Ah! <laughs> Basa! Gawa natin paraan to para dumaloy yung tubig. Tara. Patagusin muna natin yung mga sasakyan. Ayun, babasa kasi tayo. Tatalsikan, no? Yung mga nakamotor, na hindi tuloy makadaan na maayos. So, eto lang yan. Yun. Yung nakabarang ano mga tol. Guantes. May butas to dito eh. Nabarahan lang. Simitin lang natin yan para dumaloy na yung tubig. Diba? Nakakadaloy na kahit pa paano. Para sa simpleng bagay man lang, makatulong tayo sa kapwa, yung mga nadaang nagmumotor, di ba? Mababasa pa tayo kanina. Ayan, nadaloy na. Wala na yung bara. Ito yung nakabara kanina, oh. Merong gloves, tapos yung mga dahon-dahon. Ayan, okay na. Hintayin na lang natin umupa yung tubig. So ayan mga tol, hintayin natin umupa. Naipon yung tubig kanina, lakas kasi ng ulan. Ito yung dahilan ng baha mga tol, oh. Yan. Merong basahan, tsaka gloves, tapos maraming dahon. Tapon na natin to. O, pwede na daanan. Kahit di na umiwas yung mga motor, tsaka yung mga kotse, pwede na, oh. Alright. All goods na mga tol. So yan. Tanggal na yung tubig kanina. Medyo naipon yung tubig dito kanina. Napakalakas kasi ng ulan. Nalinis ko na rin to kanina nung mainit-init pa eh. Kaso biglang pumihit ang klima. Biglang buhos ng ulan kanina mga tol. Kaya yun, naipon yung tubig dito. Tapos dun sa parting dun sa may poste, meron kasing ano dun. May butas dun, yung drainage. So natabunan ng guantes. So yun, gloves ba tawag dun, ng guantes. Basta yun na yun. Tapos merong dahon. Kaya yun, nagbara. Kaya kanina, hindi makadaan yung mga nakamotor, naiwas talaga. So syempre, delikado kung may kasalubong, baka magkabanggaan pa, maging dahilan pa ng aksidente. So ngayon, okay na mga tol. All goods na.
Shot muna. Simpleng bagay pero alam natin kahit papano nakatulong tayo sa mga kapwa natin motorista. Siyempre, iwas sa aksidente yun. So, ingat lahat mga tol. Ride safe. Pawisan. <laughs>